Advantage ng corner house and lot sa isang subdivision. Kung tayo ay pipili ng house and lot sa isang subdivision, isa sa ating pwedeng option ay ang corner unit. Magandang araw, ako po si Timberly Miguel, ang gurong ahente ng R R City Realty, nagagabay at handang tumulong sa pagkamit ng dream home mo. Ang corner unit ay nakapwesto sa intersection ng dalawang roads. At alam nyo ba na dahil ito ay nasa ganitong spot ay napakaganda nito? Una ay ang pagkakaroon nito ng mas malaking lot area. At dahil dito ay may pagkakataon tayong masulit ito. Maaari na nating ma-maximize ang area katulad ng para sa parking space, i-modify ang unit upang mas mapalaki at mas mapaganda ang ating bahay. At higit sa lahat ay pwedeng-pwede para sa ating future business. At alam nyo din ba na hindi lahat ng subdivisions ay ina-allow ang pagmomodify at pagbabago ng original design ng kanilang unit? At lalong hindi lahat ay ina-allow ang pagtatayo ng business sa sariling bahay. Pero kay APEC Homes, lahat yan ay posible. Kaya naman kung may plano kang mag-invest, ay maaari mong piliin ang corner unit. Meron tayong available sa Greenway Place, Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan. Bukod sa very accessible na ito sa Metro Manila, ay very affordable pa ito. Dahil ten thousand to eleven thousand monthly lang ito kay Pag-ibig at ten thousand reservation fee mo ay pwede mo nang simulan ang dream home mo. Kaya naman kung ikaw ay interesado, mag-message lang sa video na ito.